Unang suot ng babae ng uniforme, maghahanap ng boyfriend para sa isang kapanapanabik na laro. Pero hindi niya inaasahan. Ang taong nagbukas ng pinto ay isang matandang babae. Akala niya katulong ito ng kanyang boyfriend. Ako ang asawa niya, si Kate. Nanigas ang ngiti ng babae. Noon niya napagtanto, may asawa na pala ang dating boyfriend ko. Dali-dali akong nagdahilan na mali ang aking pinindot na pinto, pero sa sumunod na segundo. Ang Diyos ko. Nahihirapan siyang tumayo ang babae. Sabi niya magpapadala siya ng tseke para sa bayad ng kanyang nabasag na florera. At bago pa man siya umalis, kinuha pa niya ang inidoro. Pinagmasdan ko ang babaeng pilay na naglalakad papalayo. Hindi maiwasang maghinala si Kate na may iba na ang asawa niya. Kinabukasan, galit na galit si Natalie pagpasok sa trabaho. Pagkapasok pa lang niya sa opisina, ay may siyam na siyam na rosas na siyang sumalubong sa kanya, dala ng kanyang boyfriend. Naisip niya ang mga nakaraang buwan, kung gaano kagwapo, kay Aman, at kabait ng kanyang boyfriend. Sobrang naging mainit ang pag-iibigan nila noon. Akala ko nakilala ko na ang taong para sa akin. Pero hindi pala, isa lang pala akong reserba niya. Nagalit na nagalit si Natalie, at nagdesisyon ng tuluyan ng makipaghiwalay sa lalaking iyon. Pero hindi nagtagal, dumating si Kate. Labis na ang pagkadismaya ni Natalie, at si Kate naman, seryoso ang pakay. Sobrang sigurado ako na niloloko niya ako at natulog siya sa iyo. Nakita kong hindi umimik si Natalie. Biglang gumuho si Kate. Tama ba ang hinala ko? Grabe, tama nga ang hinala ko. Natulog ka sa asawa ko. Pasensya na, sinisigurado kong hindi ko alam. Natulog ka sa asawa ko. Pwede bang hinaan mo ang boses mo? Si Kate, umiiyak at humiga na lang bigla sa sahig. Kaya naman pinagtitinginan siya ng mga kasamahan niya sa trabaho. Si Natalie, nahihiya na para sa kanya at pinagsisikapan siyang pakalmayin. Pero lalong lumalakas ang emosyon ni Kate. Gusto pa nga niyang buksan ang bintana. Basagin natin itong bintana. Basagin na natin. Para maalis si Kate, napilitang pumayag si Natalie, na ikukwento ang lahat sa kanya tungkol sa kanila ng lalaki. Pagkatapos ay nagpunta silang dalawa sa bar. Kinulit ni Kate si Natalie, kung ilang beses na silang nagtalik. Limampung beses, limampung beses, limampung beses. Nagalit si Kate. Hindi ba kayo manonood ng T V ngayong gabi? Naisip niya na dahil sa lalaki, kaya niya isinakripisyo ang kanyang karera para maging full-time na may bahay. Nabaliw si Kate. Pinayuhan siya ni Natalie na magtiis o kaya'y makipaghiwalay. Pero may kaunting pag-asa pa si Kate, marahil magbabago na ang lalaki. Mapanuya si Natalie. Kapag nangyari na ito minsan, paulit-ulit nang mangyayari. Nang marinig iyon, nasuka si Kate dahil sa kalasingan. Lubhang nalasing si Kate ng gabing iyon. Lubhang baliw din ang kanyang kalagayan. Sumakay na kayo, ingat. Ayoko nang umalis. Ibaba mo na ang paa mo, bilisan mo. Teka, paano mo nagawa iyon?
Bago umalis, sumigaw si Kate sa kanya na parang ayaw pang umalis. Mag-usap tayo ulit balang araw. Nakangiti si Natalie sa mukha, ngunit sa isip niya ay nagwawala ang damdamin. Sana'y hindi na kami magkita pa. Ang malas naman. Ilang araw lang ang lumipas. Bigla na namang sumulpot si Kate sa bahay ni Natalie. Sumemplang na siya. Tinatanong niya si Kate kung ano ba talaga ang gusto nito. Dahil nag-iba na ang takbo ng buhay ko. At wala na akong trabaho. Talagang hindi ko alam ang gagawin ko. Pinigilan siya ni Natalie sa pag-iyak. Matutong lunukin ang mga luha. Ang pagpipigil ni Kate ay lalong nagpakitang siya ay malungkot. Naawa si Natalie. Isang tao at isang aso lang ang pwedeng makapasok. Walang pag-aalinlangang umakyat ang aso sa sofa. Pero nandidiri si Kate. Ayoko umupo sa pinag-iwanan ninyo ng asawa ko. Pwede ba itong upuang ito? Sa totoo lang. Ayos ka lang ba? Bintana ito, ah, makikita tayo ng iba. Pagkatapos ng ilang pag-iisip, umupo na rin sa wakas si Kate. Nang gabing iyon, dahil sa alak, nawala na ang awkwardness nilang dalawa sa unang pagkikita. Nainggit si Kate sa pagiging independent at confident ni Natalie. Sabi niya, matagal na siyang hindi nag-aayos ng buhok. Wala na rin siyang panahon para alagaan ang kanyang katawan. Nawalan na ng interes sa kanya ang mga lalaki. Hindi tayo magkaribal. Pareho lang tayong niloko ng iisang lalaki. Pantay lang tayo. Siguro'y likas sa mga babae ang lamang at pakikiramay. Kaya nila naiintindihan ang sakit ng isa't isa. Magkaaway dapat, pero naging magkaibigan pa ang dalawa. Nagkukwentuhan sila ng mga bagay na hindi dapat malaman ng iba. At nagkaroon sila ng isang gabing puno ng kalayaan at saya. Kinaumagahan, hinatid ni Natalie si Kate pauwi. Bago sumakay si Kate, pinagbilinan siya ni Natalie na magkunwari na lang na walang alam pag-uwi. Mapanlinlang ang lalaki. Kapag nalaman niyang gusto ng magdiborsyo ni Kate, tiyak na ililipat niya ang mga ari-arian. Puno ng pasasalamat ang puso ni Kate, at sinabing susundin niya ang lahat. Subalit pagkaraan ng ilang oras, tumanggap ng tawag si Natalie mula kay Kate na humihingi ng tulong. Agad siyang pumunta roon. Ang silid-aklatan ay matagal nang nawasak na parang sa Syria. Si Kate ay nagmumukmok. Sinabi niyang nabigo siya sa pagkontrol ng kanyang emosyon at hindi nakapagpigil. Dumating ang kapatid ni Kate. Inangkin ni Kate na si Natalie ay isang feng shui master. Pagkakita ng kapatid niya kay Natalie ay agad silang nagkasundo. Nakita yun ni Kate kaya dali-dali niyang pinagpaalis si Natalie. Pero may masamang balak na si Natalie. Tanungin mo kung single ba ang kapatid niya. Hindi. Hindi pwede. Hindi pwedeng sabay mong ligawan ang asawa ko at ang kapatid ko. Masyadong madamo yun.
Ikaw ang mother mo. Ako mother mo. Kapatid mo naman siya, ano bang gagawin mo sa kanya? Umuwi na ang lalaking yun. Nakita niyang magulo ang silid-aklatan. Ipinaliwanag ni Kate na ire-renovate nila ang silid-aklatan. Isang sorpresa para sa kanya. Hindi naman ito pinansin ng lalaki. Masaya siya ngayon. Kasi pala ipinakita niya ang plano ni Kate dati sa mga investor. At hindi lang basta-basta na aprobahan. At makakatanggap din ng dalawang milyong piso na pondo. Bilang pagdiriwang, maghahanda siyang magdala kay Kate sa isang mamahaling hapunan. Di nagtagal, muling tumawag si Kate kay Natalie. Dahil lang sa naging maalalahanin ang lalaki sa kanya ngayong gabi. Nag-alinlangan na siya. Gusto ko lang itanong kung okay lang kung nakadamit ako, ano yon. Wala na sigurong problema. Seryoso ka ba? Kung ang itaas na parte ko ay galit sa kanya. Pero paano naman ang ibabang parte? Kung kalahati lang. Paano kung maligo na lang ako pagkatapos para malinis? Nagalit si Natalie. Sinigawan niya si Kate at binabaan ng telepono. Bago lumabas, paulit-ulit na pinaalalahanan ni Kate ang sarili. Kailangan mong magpigil. Masamang tao siya. Pero pagka-uwi, ay nakalimutan na ni Kate ang ipinangako niya kanina. Bigla siyang huminto sa gitna, tapos nagtago sa banyo. Inalis niya ang buhok sa kilikili at nag-spray ng pabango. Gusto niyang bawiin ang lalaki gamit ang paraang ito. Nang makalabas siya, natuklasan niya na ang lalaki ay may kausap sa telepono, pabulong, at pinagpapadala pa ng maiinit na litrato. Nabigo si Kate. Halatang halata na may relasyon pa rin ang lalaki kay Natalie. Makalipas ang ilang minuto, pumasok ang lalaki sa silid, at gusto pang ipagpatuloy ang kaninang pag-iibigan. Pero si Kate ay malamig na malamig, dahil daw sa kalasinggan ay basta na lang natulog. Kinabukasan, hinanap ni Kate si Natalie, at sinaway kung sila pa ba ng kanyang mahal na asawa. Nagalit si Natalie at umalis. Sinundan siya ni Kate. Nag-away sila sa kalye. Gusto mo bang malaman ang totoo? Ang asawa mo'y isang walang kwenta. Hindi ako nakipagtalik sa kanya. At ang pag-aakala mong ginawa ko ay isang insulto sa akin. Doon napagtanto ni Kate na mali ang kanyang hinala kay Natalie. Ngunit nangangahulugan din ito na ang lalaki ay may ibang nililigawan habang sila ay nagde-date pa. Nagalit ang dalawa at nagpasyang sundan ang lalaki para malaman kung sino ang kabit. Nang linggo, si Kate ay gaya ng dati, malumanay na nagpaalam sa lalaki. Pagkaalis nito, agad niyang hinubad ang kanyang bathrobe at nagsignal kay Natalie. Di nagtagal, sinundo na ni Natalie si Kate at ang aso. Bakit kasama ang aso? Hindi, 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 ang kapal ng mukha mo. Pasensya na, aba, parang nalaplapan ko yata ang bayag niya. Pagkatapos ay sinundan nila ang lalaki, hanggang sa makarating sila sa isang malaking bahay sa labas ng bayan, para malaman ang nangyayari. Itinukod ni Natalie ang buong lakas niya para iangat si Kate, pero bago pa man nila makita ang loob ay may dumating na. Sa gitna ng kaguluhan, si Natalie ay nahulog sa mga palumpong. Magandang araw. Nagjo-jogging lang ako pero nakramp ang hita ko.
Kapag nangyari iyon, kailangan kong mag-stretching. Huminto lang ako sa gilid ng kalsada para mag-stretching. Wala silang imik. Gusto lang nilang lumayo sa babaeng baliw na iyon. Makalipas ang ilang oras, sinundan nila ang lalaki hanggang sa dalampasigan. Nakatago si Kate sa malayo, nagmamasid. Magkayakap at naghahalikan ang lalaki at ang babae. Pagkatapos ay umalis na sila. Doon lang nakita ni Kate ang mukha ng babae. Grabe! Kinuha ni Natalie ang binocular, curious. Ang ganda ng katawan ng babae. May kurba ang balakang at malaki ang dibdib. Ang ganda ng katawan niya, nakakaakit sa babae at lalaki. Ang laging kalmadang si Natalie ay hindi na nakapagpigil. Dahil kay Xiaozi, para siyang matandang babae na. Tumakbo siya papunta sa dalampasigan para makipag-away. Agad na sumunod si Kate para pigilan siya. At sa sumunod na segundo, isang nakakatawang eksena ang nangyari sa dalampasigan. Sinugod ni Kate si Natalie at pinatumba. Nakuha ng pansin ni Xiaozi ang pagkakataranta ng dalawa. Maya-maya, nalaman na ni Xiaozi ang lahat ng katotohanan. Nagsorry siya kay Kate. Hindi niya sinasadya na saktan ito. Mahal, hindi kasalanan mo na napangasawa ko ang isang hayop. Nakiisa rin si Xiaozi sa grupo ng mga babaeng naghihiganti ng gabing iyon. Nag-enjoy silang lahat. Sumayaw pa nga ng sabay sina Kate at Xiaozi. Iwanan na natin ang kalungkutan. Nakahiga sila sa buhanginan sa natitirang gabi, at nag-inuman at nagkwentuhan ng masaya. Ganyan talaga ang kakaiba minsan sa pagkakaibigan ng mga babae. Niloko sila ng iisang lalaki, pero naging matalik silang magkakaibigan. Pagkatapos maglabas ng sama ng loob, napagpasyahan ni Kate na magpakatatag, maghiganti ng husto sa lalaki. Pero ang kontrol sa pananalapi ng pamilya ay nasa lalaki. Kapag nagdiborsyo siya, wala na siyang mapapala. Si Natalie, bilang abogada, agad na nagsabing tutulong siya kay Kate na maghanap ng ebidensya, at kusang sumama si Xiaozi. Ang talino naming tatlo. Tatlo. Ganon din tayo kasama. Simula sa araw na iyon, nagsimula na ang paghihiganti nilang tatlo. Tuwing umaga, nagdadagdag si Kate ng estrogen sa juice, at mapagmahal na inihahatid sa lalaki. Pagkaalis ng lalaki, ipinapasuot niya ang toothbrush nito sa aso. Mag-scrub pa ng mabuti ng inodoro. Pinagdagdagan pa niya ng remover ng buhok ang shampoo, para sirain ang tiwala sa sarili ng lalaki mula sa ugat. Samantala, patuloy ding nagpapanggap si Natalie na may date sa lalaki. Nagsinungaling siya na hihiwalayan na ng kanyang ama ang asawa nito. Pero ayaw naman ng ama na hatiin ang mga ari-arian sa dating asawa. Kaya tinanong niya ang lalaki kung may alam ba itong paraan para mailipat ang mga ari-arian. Hindi naman nagduda ang lalaki. Ibinigay niya ng buo ang kanyang mga paraan. Ani ay makakapagtayo siya ng ilang kumpanya na may pekeng pagkalugi.
Maingat na sinulat ni Natalie. Pagkatapos, habang nakikipag-usap sa telepono ang lalaki, kumuha si Natalie ng pamperga, at palihim na nilagyan ang baso ng lalaki. Agad ding umiral ang epekto. Hindi pa tapos kumain, parang may gumugulong na sa tiyan niya. Hindi na niya nagawang magpaalam kay Natalie. Dali-dali siyang tumakbo papuntang banyo. Ngunit sayang, ang bilis ng pagtanggal niya ng pantalon, ay huli na rin. Nang biglang bumuhos ng todo, nawala ng lahat ng kanyang pagmamalaki at pagpapakasesa ang lalaki. May isang Indian na lalaki ang pumasok at nagbuhos ng tubig. Kumuha ng ilang perang papel ang lalaki. Pakiusap niya sa lalaki na bilhan siya ng pantalon. Kinuha ng lalaki ang pera pero hindi tumulong. Iniwan niya ang lalaking walang magawa sa banyo. Nang gabing iyon hanggang madaling araw, nakauwi na ang lalaki na nakasuot ng isang matingkad na pulang pantalon. Pawis na pawis siya at mukhang takot na takot, para siyang ibang tao kung ikukumpara sa mature na daddy niya dati. Buong lakas na nagpigil si Kate para hindi matawa ng malakas. Simula noon, sunod-sunod na ang malas ng lalaki. Isang araw, habang naliligo siya, nakaramdam siya ng panlalamig sa anit. Nang hawakan niya ito, bigla siyang nakaramdam ng matinding sakit. Ang mas nakakatakot pa, bilang isang lalaki, nagkaroon siya ng dibdib na parang babae. Alam mo ba yun? Medyo tumaba ka lang. Tumaba? Eh may dibdib na nga ako, eh, ang mga utong na ito, para bang pinakain ang buong nayon sa Africa. Grabe ka naman, parang galing pa sa Congo. Basta idikit mo na lang ng tape. Hindi, hindi ako pwedeng magtrabaho na may nakadikit na tape. Sa panahong ito, ang paghihiganti ng tatlo ay napakasarap, pero si Natalie ay nag-aalala na ang lalaki ay matagal nang nagugutom. Kung lagi nilang tinatanggihan ang pakikipagtalik sa kanya, maghinala rin siya sa huli. Sinabi ni Kate na kaya niyang magtiis, pero ayaw pumayag nina Natalie at Xiaoxi. Ayaw nilang magkabalikan si Kate at ang dating karelasyon niya. Sige, bato gunting papel na lang tayo. Ang mananalo, makakasama ang asawa ko. Nanalo si Xiaoxi. Biglang nalungkot si Kate. Pero nagmatigas pa rin siya. Sabi niya matagal na siyang walang pakialam. Pero hindi nagtagal. Umiiyak na si Kate. Naka-wedding dress siya habang pinapanood ang video ng kasal nila noon. Lasing na lasing siya. Ang sama-sama mo talaga. Dumating si Natalie. Hula niya kasi, magiging ganito si Kate. Sinadyang puntahan para silipin siya. Pagkapasok sa loob, nakita ni Natalie na lubhang malungkot si Kate. Nakahiga ito sa sahig. At hinahayaang dilaan ng aso ang natitirang cream sa gilid ng labi. Lubhang nawawalan ng pag-asa si Kate. Hindi niya alam kung kailan siya titigil sa pagdadalamhati. Pinaalalahanan siya ni Natalie na ang panahon ang magpapagaling sa lahat. Darating din ang araw na makakapagpatawad siya. Ngunit bigla na lang umuwi ang lalaki. Hindi pala gusto ni Xiaozi na malungkot si Kate. Dahilan para hindi ituloy ang date sa lalaki. Wala nang mataguan si Natalie. Kaya nagtago na lang siya sa ilalim ng palda ni Kate. Nakita niya si Kate na nakasuot ng wedding dress. Nagtataka ang lalaki. Ipinaliwanag ni Kate na bigla na lang niyang naisip ang maglaro ng cosplay. Pagkaalis ng lalaki, dali-dali niyang itinulak si Natalie palabas ng bintana.
Pasensya na. Makalipas ang ilang araw, dinala ng lalaki si Kate sa isang party na inihanda ng mga investor. Napakasaya ng mga investor sa proposal ni Kate noon. Nagdesisyon silang mag-invest ulit ng dalawang milyon sa lalaki. Ang tagumpay sa negosyo ay nagpasaya sa lalaki. Naging mas malambing din siya kay Kate. Nang makita ni Kate ang masiglang anyo ng lalaki, para bang bumalik sila sa dati, ang pakiramdam ni Kate. Nang gabing iyon, hindi napigilan ng lalaki ang magsabi. Noong una nilang pag-iibigan ni Kate, isang maliit na apartment lang ang tinitirhan nila na may isang banyo na nasa kusina. Ngunit ngayon, nakatira na sila sa isang malaking bahay. Namimiss ni Kate ang apartment na iyon. Noon, tunay silang nagmamahalan. Bihira lang maging tapat ang mga lalaki. Kung wala ka, hindi ako magiging ganito. Hindi man ako palaging tama, pero ito na ang lahat ng gusto ko. Naantig si Kate. Dahil sa maraming taon nilang pagsasama, pinili niyang magtiwala ulit sa isang lalaki. Kinabukasan, kinausap ni Natalie si Kate na may pagka-excited. Matagal na niyang iniimbestigahan ang lalaki. Natuklasan niyang nakapagbukas ito ng ilang kumpanya sa Bahamas. At niloko nito ang mga investor gamit ang plano ni Kate para makalakam ng pera. Pagkatapos ay pinagbenta ang mga ari-arian dahil daw sa pagkalugi ng kumpanya. Ang mas nakakatakot pa, paulit-ulit nitong niloko si Kate at pinapirma sa mga papeles gamit ang iba't ibang dahilan sa loob ng ilang taon. At si Kate ay hindi rin alam na siya pala ang naging C E O ng mga kumpanyang ito. Kapag may nangyaring masama sa kumpanya, si Kate ang unang mahuhuli. Pero nang marinig niya ang lahat, ang reaksyon ni Kate ay kakaiba. Hindi siya nagalit at ipinagtanggol pa ang lalaki. Sabi niya ay lehitimong negosyo ang ginagawa nito. Nakipagtalik ka ba sa kanya kagabi? Isang gabi lang yun tapos gusto mo na naman maging mabuting asawa. So what? Siguro dapat mong patawarin na siya at kalimutan na. Hindi na nakinig si Natalie. Diretso niyang kinuha ang cellphone niya. At sasabihin daw niyang magkikita sila ng lalaki. Nasaktan ng husto si Kate dahil doon. Nag-away sila ng husto ni Natalie. Pero hindi nagtagal. Natuklasan ni Kate na wala namang pinagbago ang lalaki. Nagkunwari siyang may sakit, umuubo. Nagpatingin ako sa doktor, binigyan niya ako ng azithromycin. Ginagawang tanga siya ng lalaki. Niloko siya nito na gamot lang iyon para makaiwas sa trangkaso. Pinagbilinan pa siyang inumin iyon ng regular. Pagkatapos ay pinapirmahan ulit ng lalaki si Kate ng ilang dokumento. May business trip siya sa Bahamas ngayong weekend. Nasaktan si Kate. Akala niya ay mamahalin ng lalaki ang kanilang pagsasama. Pero ngayon ay napagtanto na niya. Ang lalaki pala ay sarili lang niya ang iniisip. Sa wakas ay nagising na si Kate. Hinanap niya si Natalie para makipag-ayos. Pasensya na. Sobrang sama rin ng pakiramdam ko. Sabi ni Kate, pupunta sa Bahamas ang mga lalaki ngayong weekend. At gusto niyang sumama si Natalie para sundan sila. Pero tumanggi si Natalie sa pagkakataong ito. Ayaw na niyang magsayang ng oras para sa mga lalaki. Nalungkot si Kate pero nirerespeto niya ang desisyon ni Natalie. Bago umalis, bigla siyang tinawag ni Natalie. Salamat. Bakit?
Salamat sa pagpipilit mong maging kaibigan kita. Gusto mo rin naman akong maging kaibigan. Hindi mo lang alam. Mabilis na nakarating si Kate sa Bahamas. Pero pagkalabas pa lang niya ng airport, nagulat siyang naroon pa rin ang barkada niya. Hindi nila kayang iwan siyang mag-isa. Pagkatapos, natunto ni Kate ang hotel na tinutuluyan ng lalaki gamit ang G P S. Pumunta sila sa hotel at palihim na naghanap, at agad nilang nakita ang lalaki. At gaya ng inaasahan, may bago na naman siyang karelasyon. Sa tuwing sumusulyap ako sa teleskopyo, isa na naman siyang babae ang kasama niya. Kinabukasan, sinundan nila ang lalaki. Natunton na ang bangko kung saan niya nilalabhan ang pera. Nagbar silang tatlo ng gabi at nagsaya hanggang sa pagkagabi-gabi. Ibinaba na ang lahat kay Kate. Mayroong isang kagandahan ng pagkawala ng asawa. Napakasabik na niyang maranasan ang kalayaan sa araw na iyon. Kinabukasan, bago pa sumikat ang araw, natuklasan ni Natalie na wala na si Kate. Lumabas siya para hanapin ito. Ngunit nakita si Kate na nakatayo mag-isa sa dalampasigan. Tinanggal niya ang singsing, at walang pag-aalinlangang inihagis ito sa dagat. Lubos na nagpaalam sa nakaraan. Tahimik na lumapit si Natalie kay Kate, at agad ding sumunod si Xiaoxi. Hinugasan ng alon sa umaga ang sakit ng kahapon. Tahimik nilang sinamahan si Kate, at matagal na ring nagamot ng init na ito ang puso ni Kate. Maya-maya, pumunta silang tatlo sa bangko. Buong tapang na pumasok si Kate sa bangko, para tuluyang maisagawa ang kanyang paghihiganti. Noong Lunes, sinundo ng lalaki ang babae sa kumpanya nito pagkatapos ng trabaho. Masaya siya. Napakaraming babae ang nahuhumaling sa kanyang kagwapuhan. Sabi ng sekretarya, matagal na siyang hinihintay ni Natalie. Tapos, ipinasok siya nito sa conference room. Pero pagtalikod niya, tatlong pamilyar na mukha ang halos ikamatay niya sa gulat. Sorpresa! Diretsahang sinabi ni Kate na hihiwalayan na niya ang asawa. Siyempre, ayaw naman ng lalaki. At nangako pa siyang magbabago na. Ilan ba talaga ang naging girlfriend mo? Mga babaeng naging kabit mo, ang nakikita mo lang ang lahat. Sige, isa pa, dalawa siguro. Tatlo marahil. Lima pa kaya? Ano pa ba ang sasabihin ko? Mas marami pang puwet ang nahawakan ko kaysa sa inupuan kong kabeta. Kinutya ni Natalie ang lalaki dahil sa kawalan ng laman ng puso nito. Napakasadlak naman. Pagkatapos ay inilabas niya ang papeles ng diborsyo. Sabi niya, nabilang na niya ang mga ari-arian nito. At ang nakasulat sa papeles ay ang perang makukuha nito. Nang makita ang numero, parang gumuho ang mundo ng lalaki. Ano? Ano? Ano ito? Bakit zero? Mabait na ipinaliwanag ni Kate sa lalaki, na bilang C E O, ini-empty na niya ang account ng kumpanya sa Bahamas, at ibinalik na niya ang lahat ng pera sa mga investor. Hindi makapaniwala ang lalaki, na nalugi na siya. At ang mas nakakatakot pa, dumating na rin ang mga investor. Walang awa siyang pinagtatanggal ang lalaki, at nagdesisyon na direktang makipagtulungan na lang kay Kate mula noon. Nako, Hindi, nagsisinungaling kayong lahat, mga bula, mga kasinungalingan. Sobrang kasinungalingan, hindi totoo to, mga bula. Ang asawa ko, wala siyang ganyang katalinuhan. Ang tanga-tanga niya. Akin tong pera. Dali-daling tumakbo ang lalaki papunta sa counter para tingnan ang balanse ng kanyang account online. At wala na nga itong laman. Hindi, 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 hindi. Ang pera ko. Hindi kayo makakatakas. Hindi kayo makakatakas. Mabuti na lang at hindi namatay ang lalaki. At lubos din niyang binayaran ang kanyang pagtataksil. Makalipas ang ilang buwan, si Kate ay naging C E O na nga, at nagtagumpay sa kanyang karera. Siya ngayon, hindi na ang babaeng nagsasakripisyo para sa kanyang asawa. Si Natalie naman ay naging karelasyon ng nakababatang kapatid ni Kate, at mabilis din siyang nagdalang tao. Si Xiaoxi naman ay nakahanap na rin ng bagong pag-ibig, at naging karelasyon niya ang tatay ni Natalie. Isang malaki ang posibilidad na maging stepmother siya ni Natalie. Sa pelikulang ito, walang babaeng nananakit sa kapwa babae. Pagtutulungan lang ang namamayani sa mga babae. Hindi sila nag-aagawan at marunong silang makiramdam. Malinaw ang pag-iisip nila at marunong silang bumitaw. At sanay ang mga karanasan nila ay magbigay aral sa bawat babae. Kapag may isang beses na panloloko, magkakaroon ng paulit-ulit. Huwag mong pahirapan ang sarili mo para sa maling tao. Umiwas ka na agad, para magkaroon ka ng mas magandang simula.